Finally, maganda na ang panahon. Mainit na ulit ngayon. Ito unang gala namin dito sa Silangan. <laughs> Maganda na kasi yung panahon. Kaya naisipan namin na mag-rides, tumambay, ganun. Kasi Sabado ngayon, sinasamantala namin yung ganitong panahon kasi mainit nga. Kasi nitong nakaraan, isang linggo na namang maulan. Kasi kung nakita niyo sa mga nakaraan naming mga video, talagang puro maulan, inaabot kami ng ulan. Eh ngayon, ganda ng panahon, tuyo-tuyo na yung daan. Kaya sinamantala namin. Kailangan wala sinasayang na pagkakataon pag mga ganitong maganda ang panahon. Kaya naisipan namin na mag-rides. Gusto namin mamasyal lang, walang destinasyon, may mga nakita lang ako sa Google Map. Gusto ko lang i-check kung maganda ba yung mga spot na yun. So, let's go. thirty-six minutes lang yun mula dito. Kaya malapit lang. Madali lang puntahan.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal.
Nakakalungkot ang bundok na to. Bakit to nagkaganito na? Last twenty twenty-two, twenty-three, ang ganda ng bundok na yan. Kumpleto pa yan, hindi pa yan kalbo. Pero ngayon, malala na.
I just wanna hold you for forever. Every day you're making me,
Alright. Dito na tayo dito sa Bondoc Peninsula. Dito lang tayo sa Burgos.
and I wanna take you there.
Tsaka kaya rin talaga kami nag-rides ngayon. Gusto namin magdagat.
Dahil gusto namin makakita ng sunset. Kasi pag ganitong mainit, nararamdaman ko, para sa akin, pag ganitong mainit, matik pagdating ng hapon, magandang sunset. Kaya sana makita natin na maganda yung sunset mamaya. Kasi yun lang yung main goal kung bakit kami nag-rides ngayon. Tsaka para din tumambay. Ito, oh, ganda dito. Wow! Ito yung mga gustong-gusto kong daan dito.
I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time.
Ah,
I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause the love this is rare, and I wanna take you there.
hello. Alright. <laughs> Yes.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love.
Okay, pababa na tayo dito sa bayan ng Padre Burgos, Quezon.
I just wanna,
Malapit na to sa town proper.
if I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
Yan. Ito na yung bayan. Pagliko natin dito.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right.
Ito na yung bayan. Oh. Napakatahimik na bayan ng Padre Burgos.
Oh, love you till the end of time.
ten minutes na lang mula dito sa pupuntahan natin.
I just wanna hold you for forever.
Malapit na yun. Yan, dagat na dito.
Every day you're making me better.
First time lang namin makakapunta dun. Nakita ko lang sa map. Check lang namin kung solid ba yung spot na yun. Tapos pag pwedeng tumambay, tambay na rin tayo. Wow. Malapit na. three minutes. Barangay Danlagan na pala ito. Padre Burgos, Quezon. Alright. Ito na yun. Kuya, may resort nga ba dito? Ah, salamat. Ganda din nito. Bago. Pero hindi tayo dyan. Dito tayo. Dito tayo. Wow. Ayan na yung dagat. Check ko lang ah. <laughs> Ah, okay din. Maganda rin. Ayos din.
Na-miss mo dito?
Ang sarap dito. Um, shout out kay Ma'am Jen. Siya nagpatikim sa amin ito. Kay Bisil.
Sarap dito guys. Tingnan nyo, ang sarap nito. <laughs>
Ang laki! Overload. For only eighty pesos. Okay.
Dito lang to sa highway ng Burgos Agdangan. Kain tayo. Medyo hindi na maganda yung dagat kasi low tide na, kaya hindi na kami nakatambay, tsaka parang walang spot na matatambayan. Kaya naghalo-halo na lang kami. Try natin humanap ng ibang spot naman para hindi masayang yung punta natin dito. Dito, dito may spot. Wow. Sorry, sorry.
Wow!
Wow! Ganda ng view dito. Ano?
Huh?
Ganda ng view. Meron pa dito eh. Nakalimutan ko sa
Hindi yata.
Eh.
Hindi nga.
Oo, oh, yun oh. Ganda. Hindi ah. Mas maganda ang view. Yun oh, sa taas oh. Wow.
Pwede doon?
Hindi ko alam. Oo ata. Tara.
Kuya, pwede dyan?
Pwede pumunta dyan? Ha? Ah, okay. Salamat. <laughs> Nakahanap kami ng magandang spot. May ganito pala dito. Sa Padre Burgos. Nasa mataas kami ng lugar dito sa Padre Burgos. Nakita ko lang to sa Facebook dati. Ay wala kami mapuntahan kaya pupuntahan namin. Guys, tingnan nyo, ang ganda dito sa spot na to. <laughs> Sobrang solid dito. Diba? May
I don't know what it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you wanna glimpse the future, you need space. And you said you'll put down your morning guns. Would you follow me to wonders Take my hand and walk beside me in a world of thunder. Fear is an imposter. When you look at me this way, I find it hard to not give in. Ooh. So the days became weeks, it felt just like the night before. You were slowly fading in my mind. When you left, I was so completely gone, but now I'm sure you were some of the best of things to find. Would you follow me to wonders? If you're everything that matters to me, makes me wonder why I can't get over you. When you look at me this way, I find it hard to not give in.
Sobrang kalma dito sa lugar. Ang galing, nakita namin tong spot na to. Nakakatuwa. Ayan, tanaw na din dito ang ano, Borawan, tsaka Isla Chica.
Ang sarap.
Ayan na. Yung mga isla na yan. Diyan tayo naga-, nanggaling nung nakaraan. Ano sasabihin? Ang sarap pa na.
Ang sarap. <laughs> Tambay kayo dito. Magdala kayong madaming food.
Mm. Ganda. Pero kayo na rin maghanap. Bahala kayo. Hindi kayo bibili sa inyo kung saan to. <laughs> Nahirapan din kami hanapin to eh.
Ganda kasi. Sobrang tahimik lang. Hinihintay lang namin lumubog yung araw. Ayan na yung araw. Hintayin lang natin lumubog. Tapos tanaw na din dito yung Banahaw. Ganda ng clearing ng Banahaw ngayon mag maghapon.
Memes.
Hindi siya ganun kaulap. Clear na clear talaga. Ganda. Hindi man kami nakapagdagat pero ganito naman yung view na, na napuntahan namin ngayon. Sobrang solid. Inaabangan lang namin yung sunset. Tapos pauwi na rin kami. Kasi ang plano sa dagat kami mag manonood ng sunset, pero mas maganda yung binigay sa amin ngayon. <laughs> Mas maganda yung view kasi nasa mataas kami lugar, naka-elevate, tapos kita mo yung view ng dagat.
Pwede mag...
Ganda! Hey. <laughs> Sarap dito. Kung may ganito lang sa amin, baka lagi din kami nandun.
Meron, ah.
Ay, na, baliw. Hindi ganun. Sana maingatan lang yung mga ganitong spot, ano. Sana wag magkalat ng basura. Sarap kasing tumambay sa ganito. Kung sino man po may-ari nitong spot na to. Ang ganda po dito. Sana i-maintain lang itong <laughs> spot na to ng ganito. Kasi ang sarap tumambay. Lalo pag hapon. Ganda ng view. Sobrang panalo ng view dito. Baliw, mga baliw. <laughs> May baliw.
Shit, naki...
Guard, may baliw.
Would you follow me to wander?
Sa buhay, hindi lahat ng sandali ay nauulit. Kaya huwag mong sayangin ang pagkakataong gawing espesyal ang bawat sandali. Tulad ng paglubog ng araw na ito, isang pagtatapos na punong-puno ng ganda. Isang paalala na may mga bagay na darating at lilipas. Pero maiiwan ang alaala kung paano mo sila pinapahalagahan. Kaya sa susunod na masaksihan mo ang ganitong tanawin, huminto ka sandali, damhin mo ang hangin at isapuso ang kagandahang nasa harap mo. Dahil ang buhay ay hindi lang tungkol sa pagdating sa dulo, kundi kung paano mo isinulat ang bawat pahina ng iyong kwento.